Mm?
Mm. Hello guys, magluluto tayo ngayon ng ginataang suso o kuhol o kung ano man ang pangalan niyan. Bali naigisa ko na yan at malapit nang maluto, ilalagay ko na rin yung gata. Ayan guys, lutong-luto na yan, pati yung kalabasa. Kumpleto na rin yan ang sangkap at saka yung lasa. Ito na guys, kain tayo ng ginataang kuhol. Ayan, o suso sa amin. Kasi yung suso sa amin medyo maliliit. Ayan. Naghugas na ako ng kamay. Eh, magdasal muna pala tayo. Thank you, Lord. Ayan. Mmm. Tikman natin. Mmm. Ito guys, oh. Tanggalin na natin. Ayan. Ayan. Dahan-dahan. Ay, naputol. <laughs> Ayan. Mm. Mayroon akong galunggong. Pinirito ko kanina. Yan. Kain tayo guys. Mm. Kalabasa. Kuha tayo ng iba. Sa amin to sa Surigao guys, sa mga, yung sa mga dagat, yung sa mga parang uh, kugon sa amin, mga ganyan. Ayun, doon to, makukuha pero maliliit. Tingnan natin. Mm. Mm. Ayan. Ayan siya. Sana hindi maputol. Mm. Hindi man siya mapait. Tama lang. Mm. Mm. So, bali ito, pang-apat na to. Tama na to, last na. Mm. Mm.
Mm. Mm. Yan lang guys. Maraming salamat. Thank you for watching.